Ano na?
Nangyari po.
Paano na yun?
Yun na. Nakarating din.
Hindi tayo makarabot sa ano.
Hingalay. Hopya.
Ikaw na. Ikaw. Yung mga karabas, magpapandaw po tayo ng pukatot ni Manong Boy. Tagal tayong hindi nakapandaw nito guys eh.
Yun oh.
Ah, tingnan natin kung ano ang laman. Uy!
Labog, labog, labog.
May alimango!
Labog-labog mo nga pampa.
Tama eh.
Labog-labog.
Bo!
Oh.
Punong-puno ng labog-labog. Oo, oh,
Ano, dami nga.
Tebong!
Pong! Pong, pong!
<laughs>
Pakana na yan. Ano yan, mais? At pagkain na ito.
Ano, meron hipon?
Labog-labog. Patay ka sa...
Daming hipon, Bong. Kaya lang masyadong baka kahapon pa to, Bong. Ha? Kahapon pa to hindi pinandaw.
Sariwa pang jellyfish.
Pero pwede yan.
Ano? Ano yan natin? Ano? Sige, tanggalin mo.
Piliin na natin eh.
Amo, nangati agad ang lato-lato ko. Oh, awan ako.
Laman.
Maya, maya mo baga. Nangati agad eh. Eh, ibang klase ang damit ko. Yung bigay ni mother na butas-butas.
Ito lang banda, Dad, para parang punta yung ano eh.
Sige.
Kahapon pa to po.
Ang ganda naman natin. Ah, ibon man patay.
Ayun. May lima ako dito kanina.
Tatlong araw na yung kamo.
Lima.
Isa pa mo dyan.
Ano kaya?
Meron ba laman yan?
Ate.
Oh, may laman to eh.
No, hindi. Hindi na mamaya eh.
Sige, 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 sige.
Baka busa si bangka?
Sa bangka na lang.
Sige, sa bangka.
Sa bangka na lang.
Sige.
Sige, Dads.
Para pilihan.
Kati na. Pag sinuso ko, kati agad itlog ko.
Paano sa...
Ang shirt ko, ang ano ko kasi, binigay ni nanay, butas-butas to eh.
<laughs> Ibang layo.
<laughs> Parang kayo hindi makakati, nakashort ka.
Kati naman kati.
Okay.
Kati talaga. Kati sa lato-lato.
Makati pa?
Pulagid pa maya.
Pasalungat ka sa agos eh.
Sa akin, singit ko, kati-kati.
Dito ka kasi.
Buti naka-cycling ako.
Atras nga ako.
Wala baka mapunta natin. Woo! Grabe.
Hindi natin nilagay guys.
Dito ba ako kanto?
Oo nga. Sige.
Gi.
Sige, sige.
Ako po, grabe ang jellyfish oh.
Apo.
Ilalim.
Sige, sige. Kung ano kayong luto ang gawin natin sa jellyfish na to? Hindi na, hindi nagkakati ang lato-lato mo ba eh?
Wala.
Swerte mo eh.
Ito wala sa akin.
Ay, swerte nyo. Akin, pag ano ko pa na, pumati na.
Mas kasi yung ano ko, laging pansin mo.
Oh?
Bu. Tayo nyo guys ang jellyfish oh.
Aro, mga kalahati jellyfish ay.
Sayang hipon.
Jellyfish service. Tagal na tong hipon na to.
Abo!
Hindi na pandaw. Balik mo po.
Okay.
Balik na yan. Panin mo natin tubig.
Tanggalin natin yung
Nakakati.
Diyan ka tapos salok sa bangka. Mamaya.
Kaya nga.
Lato ba bangka yan? Mamaya, wala eh.
Kati.
Daldal lato-lato, mga Harabas.
Abang, balik mo na to.
Pagkasi.
Pandaw.
Butas-butas kasi ito sa akin eh. Oh. Sayang oh.
Abo, kapalo.
Hmm?
Clear.
Tanggalin na lang.
Pwede pa kaya yan? Yung mga may...
Ay, mga buhay eh.
Grabe yung jellyfish.
Hindi kaya mga ang bituka natin dyan. Ito, Beo.
Yun oh, ganda oh.
Yes, goods.
Goods.
Hmm? Dito, lalaki sana ng hipon.
Ay, nangati ako sa iyo, boy. Mm. Yan.
Grabe.
Oh, meron pang hipon. Hindi ba sila namamatay sa jellyfish? Dahan-dahan na.
Kontak lang siya.
Dahan-dahan na natin.
Kaya.
Ate. Nitiis ko lang pro ang akin.
Ay, tingin ko lang naman.
Huwag ka, mag, huwag ka magsakay dyan, Pong.
Doble ang ano ko eh. <laughs>
Ako rin eh.
Ah!
Uy!
Lima ko!
Eh, yung sinasabi, yung sinasabi ko kanina.
Ang laki-laki! Woo!
King crab yan.
Laki!
Oo. Guys, meron na bang jumbo limango eh?
Din eh.
<laughs> Sulit yung kate-kate ba?
Oh, laki-laki oh.
Ah, ano ko muna?
Oh.
Gatasan ko muna ito mga Harabas. Mahirap.
Laki-laki.
Hirap ng buhay.
Okay.
Oh.
Wala ba? Wala mga Harabas.
Ay.
Kano ang
Hulaan kung ano.
Jellyfish.
Yung may alimango, tanggalin natin ito, Dads.
Oo.
Dami pong.
Ha?
Dami.
Jellyfish din?
Oh, ang talangka.
Ayun.
Jellyfish din tayo.
Jellyfish din eh.
Okay lang yan, sige. Ito ang tira-tiraan natin mamaya.
Di makita eh.
Tagalin ko na.
Hindi guys makita.
Tapos na, dapat, nakagwantes ka kung gadam, ginadampot mo na yung, di ba, ginahukay ko, ginadampot mo na yung hipon. Yung nagadampot mo ng hipon.
Tak tak tayo.
Sige.
Tulad to, tulad to, oh. Yan.
Dito guys napandaw.
Oh, pon. Hipon.
Ah.
Uy, may ano, malabanos.
<laughs> Buhay pa yung malabaros mo. Ito maraming hipon to po.
Nangangat na.
Ano yan?
Hmm. Madami din jellyfish.
Titagal natin muna tayo. May malabanos na ah. Huwag ka lang mag-ano sa tubig. Yan, kabila tayo. Yan.
May mga ipon.
Ah, akit ka. Hindi ko maangat yan.
Dapat sa kabila pong dyan. Yan.
Yeah.
Yeah. Go!
Ih, maraming hipon naman yan eh. Pilian lang natin oh. Pilian lang natin mamaya guys. Marami talagang jellyfish eh. Season siguro dun.
Iba ang jellyfish na to.
Ayun na.
Labog-labog.
Huwag masyadong.
Oo.
Ayun, oh.
Hmm, meron pang umbods.
Panos kita eh.
Banos.
Ano ba ipon?
Oh, wala, dami hipon.
Ano, nangangatin na ako ah.
Buhay yung mga hipon.
Ayun na.
Yung lalagyan po, brother. Lalagyan.
Yes, ako.
Eh, sako.
Ito lang to.
Tayo guys, sa tayo, pangatlo.
Tatlo na tayo ah.
Mabilis tayo.
Comment down below kung magkano ang kilo sa inyo. Magkano ang kilo? Diba si sponsor dito, oh.
Ang daddy di ah, exercise ah. <laughs>
Ayan.
So guys, yung pangatlo guys. Pangatlong uh, labog-labog. Wala, dapat tagal na itong hindi nalinisan.
Uy, hipon, hipon.
Ay, walang jellyfish.
Mga hipon.
Wala guys, tambasakan.
Hmm, kumusta ka?
Sugpo isa. Tanggalin na natin to. Para malinisan din. Kaya boy ha, nilinisan namin ha.
Sulit rin ang kate ko yan po. <laughs>
Ayun o, ito mo dads.
Oh, ayun oh. Woo.
Yung hinagis ko yan, buhay pa pala. Buti yung mga, yung mga ipon na to, pag ano mo, hindi rin yan mahawa sa kate, no? Yung mga kate ang tutukan natin.
Ayan.
Wala na. Iba rin sa dito ka.
Ito wala gano'ng.
Pongo.
Yan, yung dulo niya.
Hmm, ayun na yung dulo.
Okay, ito dito.
Tapos yung dalawa doon. Yung dito sa gitna wala na.
Parang wala nakabit yung ano dyan, no?
Hindi ba nakakabit?
Ilan pa to, Pong? Ilan to?
Anim na to.
Anim. Kakatong tayo.
Hindi ko alam kung nakabit ng iba. Yung kasi sa ba, sa doon, wala na yun.
Sira yun.
Sira. Ano lang.
Oh.
Oy! May sugpo dyan isa.
Puno na naman!
Go.
Ayun. Walang ka.
Anong ka?
Angka.
Ayun, may lima ko ulit, guys.
Ha?
Yun.
Saan?
Yan o.
Ayun. Yun.
Malaki yung kanina, jumbo-jumbo yun.
Okay. Saan tayo pong yun?
Panalo, mag-jellyfish pa ka.
Andar tayo pong.
Ha?
Andar, layo yan.
Ayos. Ayun, kahit paano.
Hmm.
Oo, hindi kaya.
Takas pa din ako.
Tingnan ko akong mga kamay ko. Doon hindi ba nagtatalab sa kamay? Ata niya na lahat yan.
Kaya das das tayo.
Ha?
Yo!
Yan, kain mo ito.
Dito.
Ito.
Ito ang pinaka... Sa lahat ng bukatot, ito ang pinakamadali na naranasan ko. Ha? Madali lang mag... Kaya lang makate.
Hindi pa?
Sakay ka sa dali ah.
Okay.
Para din tayo.
Mga Harabas, yung ating pang-apat na bukatot. Tingnan natin yung kapalaran.
Tingnan natin kung magkakabot ang itlog dito.
Ano maraming jellyfish nga ito.
Paano kaya karami to? Abo, puno!
Wala, okay na no.
Dahon to, dahon.
Patawag to, ikot natin. Ay, maraming hipon.
Yun, yun, yun.
Sobrang maraming hipon, kaya lang yung malili maliliit.
Ano pa? Ang ganyan lang, taktak mo. Baka may limango. Sayang, eh, yan pa. Wala na.
Wala.
Sige, taas natin.
Nga.
Alamang, meron to.
Hanggang dito lang yan.
May alamang.
Hipon, wala namang ano. Labog-labog.
Wala rin labog-labog. Ano, ano, ano?
Yun.
Matay na lang siguro to hipon sa labog-labog eh.
Malaki.
Makatigan na siguro hipon sa mati eh.
Wala ka labog-labog dito eh. Wala ano.
Ah, doon lang yung banda sa gitna. Ano man lang yung panday.
Wala marurok dito. Mano lang.
Kaya lang madumi guys.
Oh, limango laki.
Uy, alimango.
Uy!
Boy ba?
Oo, you know.
Yun. Alimango guys. Alimango pala to.
Bakit ito? Laki kong mga.
Dalawa tayong alamang guys. Tatlo. Kasarapan ay.
Hmm.
Na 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 na. Na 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 na.
Tagal mo na.
Ayan na.
Sampa.
Sampa ka?
Sige, dyan. Baka ko to. Sampa ka eh. Sampa mo yung na yan, ayos na yan. Doon, tagalin mo pa tali. Tali pa eh, dulo. Eh, sabol.
Kati itlog mo pa oh.
Kati itlog, kamot mo niya.
<laughs> Ka-short ba naman yung mga?
Sa akin naman butas-butas.
Hindi ko na pajama ka.
Sabi niya, kati nga.
Kati nga.
Papasok ko ka dito sa loob.
Okay, okay, oh, itlog pa.
Alimango yan.
May limango yan. Labog-labog. Okay, tagal natin ng dumi.
Malit ang kanya pasang. Kaya hulog. Baka dyan alimango sa taas.
Dami sukal.
Marami.
Dami sukal eh.
Lalaki ng kamay. Dukutin ng kamay.
Diyan kita alimango na yan.
Parang alimango ko, malaki kasi.
Ah, oh. Dito pa alimango, Brad.
Sige, sige, ano? Dukutin.
Maliit ang kanyang pasang eh. Ito yung pasang niya na yan, ha. Wala man.
Hindi ba nahulog na? Eh!
Ayun.
Ayun.
Kipot pa kipot kit pala.
Yung mga sukal po nakalagay nila. Yung mga Dami sukal.
Kaya nga eh. Ang dami naman yan eh. Balik yung alimango. Ito, daming hipon doon sa'yo.
Hmm. Yung hipon ah. Uy. Hmm.
Ang laki. Nabas, nabas pa yan. Doon!
Nahulog na?
Nahulog na ni Mangs.
Yata!
Wala pa man. Wala oh.
Ayun!
Yun oh.
Ayun! Ito na.
Yun oh.
Sige, akit doon.
Nabot na po natin.
Akit doon.
Oh, pakati na rin ha. Nakati na ito.
Katidahan.
Pangati mamaya.
Ano
Sa lato-lato pa.
Wala sa akin. Sabihin mo sa akin.
Bago lang yan dyan. Marami oh. Lay mo lang dyan. Basta sa agusan mo.
Ako wala na ako nag-ano.
Natin baka mayroong puyo yun.
Wah.
Wasak?
Parang walang puyo po.
Wala po?
<laughs>
Hindi na may.
Di ba meron siya doon sa may ilog doon?
Tingnan natin. Tingnan natin baka meron.
Natanda mo yung kanya doon? Sa ilog doon?
Sa gilid?
Ah.
Na, na, nakaburit na.
Pong.
Nakatambak.
Palagay ko wala pong. Bukas eh oh. Ay, bumaba ka na eh. <laughs> Hindi mo na rin.
Warak. Nawarak ng bagyo.
Tanggal ang puyo eh.
Ako eh.
Oh.
Mga hindi nasira yun doon, hindi na maagos kasi doon eh.
Walang puyo. Oo. Bukas na bukas pong yun.
Ay, wala.
Ah.
Wala, dad.
Wala mo tanggal lang.
Wala.
Wala talaga. Wala, wala mga harabas eh.
Wala talaga.
Kitang-kita naman yun. Bukas yun sa puyuhan.
Baka nilipat ni Kuya Boy.
Ginatsagaan na. Kuya Boy, ginatsagaan ko din talaga to. Kahit na may mga jellyfish, oh. Dala, pati ang, ano ah, tawag dito? Ano nga yan, Pong?
Palimusat. Palimusat.
Kalimusak ah. Hmm.
Walang hiram dyan po.
Walang hiram daw, meron pa?
Wala na yun doon. Yun dyan lang, di ba? Dalawa. Lahat tatlo.
Ah, sige.
Kaya lang sira na yun dyan.
Kaya natin.
Hmm.
Wala na rin.
Okay na to, apat na tayo.
Ano, wala na tayo mapandaw.
Initan pa ang ating ano, merinda. Tapos merinda muna tayo. Ibang galinis. Hindi natin uwi ang ano na yan, labog-labog.
Uy!
Tapang alimangon to.
Cute ng voice mo po nga. Kaya.
Pawalan natin siguro to, no? Pawalan talaga eh. Yan, magdami ka.
Oh, mais, mais.
Mais may isa.
Wow, cute!
Tatat, oh, isang buwan pala ito, harvest na.
Ha?
Katsupoy. Tinga.
Ketchup, oy. Hindi ang mais.
Yung mo ilapag. Delikado. Ma, ano ang ating bunganga dyan?
Yun, oh. Pers, pers kita eh.
<laughs> Nagaling ka ng bayan?
Hindi, yung paya.
Katsupoy ito.
Ama pa ya?
Cute mo nga, cute.
Go.
Kung naaga-aga ang bili mo po, pwede saan to pong? Yung young corn.
Salang pa ito nung kanina.
Hmm?
Salang pa. Sagot, hindi na yun ah.
Ito.
Opo.
Ito sa ano yan, sa mga isda ko yan.
Oh, mga ere-ere ito kung hindi ah.
Dami rin.
Bo, may may limango pa dyan.
Limango pa.
Yan, lutuin natin. <laughs> Yung hipon, tapon natin.
Hmm, tapon na rin. Di ba magiging natin ito?
Pamigay natin. Pamigay natin sa rep natin. <laughs>
Hindi natin.
Pamigay natin. Pamigay natin sa misis natin. Oh. Mao, ipon. Pinamigay natin.
Hindi, hindi may ulam.
Hmm.
Oh, dami pa.
Marami pa, may tayo itong jellyfish pong.
Dami pa, Brad.
Dandahan lang, huwag mo akong biglain.
Hindi, pababa, pababa dyan, pababa.
Pinautay-utay ko nga lang yan. Hindi ko kayo napababa para maganda ang dating ko. Yan, ano baga ako? Diskarte ko. Hindi man ginakuha sa turahan na
Saan yung alimango po?
Dulo na daw, yun oh, sa dulo.
suksok.
Ay, palaki pala ng isa.
Talian mo mamaya? Talian mo mamaya?
Ha?
Palaki pala, oh. Doon na talian tayo.
Alam ko sobrang, sobrang laki ang isa.
Uy!
Uy!
Wala pa ako kainom.
Doon ka kalap lapang dagay para may sila ano.
Doon sa ano, ano na makina po.
Talian mo mamaya po para hindi ko matanggal.
Namin doon tali.